Sunod natin ang sibuyas. At natapos na natin ang carrots. Maliliit na gayat. Tanggalin natin yung kanyang buto sa loob. Tanggalan lang ng buto. Yan, para malinis na siya paglalagyan natin mamaya. Tapos ayan, andito na ang ating giniling na karne. May konting sibuyas na, nagdagdag akong konti. Tapos ihalo na natin ang carrots. May dalawang itlog na yan pero magdadagdag pa rin ako. Malinis naman ang ating kamay. Dagdagan pa natin ng isang itlog. Ayan, maramihan kasi yung gagawin ko kasi babaunin ng aming daddy. O, diba? Tapos hahaluin lang natin yan. At ibabalot natin dito. Ayan, kampanilyang berde. Lalagay natin sa loob nito. Ayan, tinanggalan ko lang ng mga buto. Tapos, magdagdag pala tayo ng durog na paminta. Para isahang halo na talaga siya. Ngayon, umpisahan na natin ang paglalagay sa loob ng kampanilyang berde. Madali lang naman to. Tapos yung dami hindi ko na sinabi kasi maramihan to. Tsaka yung panlasa naman ay ano, paminta at asin. Magkahalo na kasi yung ginamit ko. Tansyahan na lang naman yun. Depende sa panlasa na gusto natin, di ba? Kasi hindi tayo pare-pareho ng panlasa. Oop. At malinis ang kamay natin, syempre. Babaunin yan ng ano, ating tatay. Di ba? Nakaisa na ako.
Ilagyan natin hanggang doon sa pinaka singit-singitan para ano, maganda siyang maluluto. At hindi ano, hindi humpap. Humpap ba yun? Kailangan meron hanggang doon sa pinakailalim. Kaya diinan lang natin yan para malagyan ang mga sulok-sulok sa loob. Bago natin kakalasin. O, diba? Kinalas talaga. Yan. Ganyan lang naman yan. Ayan. Natapos na natin siyang ilagay sa kampanilyang berde. Ayan, marami din yan. Nakagawa ako ng 36. Ayan. O, diba ang dami? Kaya naman, iluto na natin siya. Ayan, umpisahan na natin iluto. Kaya, maglagay na tayo ng tubig. Ayan, kalahating ano lang tasa ang gagamitin kong tubig. Ayan, paharap sa taas para hindi ano matuklap yung ating kampanilyang berde. Maya na lang natin siya baliktarin pag naubos na yung tubig. Kaya naman, takpan muna natin siya para mabilis maluto. At mabilis kumulo pala. Ayan, kumukulo na siya. Kaya hintayin lang natin na maubos yung tubig niya. Oops! Pwede na natin siyang baliktarin. May konti pa siyang tubig, pero paubos na. Kaya naman, baliktarin na natin para hindi siya matutong o masunog dyan, ganyan. Tapos, takpan ulit natin. Saglit lang. Para ano, magkulay balat lang ng konti yung karne niya ay luto na yan. Ayan, pwede na. Ahunin na natin. Oops! O, di ba ang ganda? Oops!
Diretso ko nang ilagay sa baunan, tapos palalamigin ko na lang. Tapos na tayo. Yung iba, uulamin na lang ng mga bata sa gabi kasi marami naman. Yan, ang baon ng ating daddy. Meron tayong natirang karne sa ginawa nating ano, binalot sa kampanilyang berde. Kaya gagawin ko na lang siyang bola-bola. Diba? Pandagdag pa rin na ano yan, ulam. Diskarteng nanay talaga. <laughs> Diba? Pareho lang ang lasa naman. Kunin na natin yan. O, di ba, konti lang. Gamitin ko na lang 'to, ilalagay ko sa ano, pangbaon ni panganay bukas. Tikman natin kung ano ang lasa. O, di ba? Normal muna. Siyempre masarap yan. Subukan natin sawsaw sa ano, ketchup. Kahit ano naman, depende sa gusto nating sawsawan. O, di ba? Ang dali lang gawin, pero ang sarap-sarap. <laughs> At salamat po palagi sa panonood at suporta. Magandang buhay po sa ating lahat.